Hello, magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan ko. Magandang gabi sa inyong lahat. So meron tayong re-reakan ngayon. Bago lahat, shoutout na sa inyo dyan. Shoutout, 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 malamig na gabi. Yung mga usual dyan, sila RVS, Ma'am Lenny. Sino pa ba yung mga nandyan? Ma'am Jackie, madalas na si Ma'am Jackie dito. Si Mr. Yossi. Sino pa ba? Ma'am Lenny Gonzalez. Sir Bax Ayan. Hi, Squeaky Pickles. Olivia, hello. Olivia, hello. So, mga kababayan ko, meron tayong re-reakan dito. Ito yung video ni Kuya Red, no? Ang title, Makalumang Babae ang Nagpakita sa Akin, Panahon pa ng Hapon. O nagpakita daw sa kanya. What do you mean nagpakita? Tingnan nga natin to mga men.
Mga spiritong gumagala, mga espiritong nakukul
Wow!
para ko.
Wow!
Hello mga idol, ito po si Kuya Red. Okay, so hindi ko talaga schedule ngayon na kukuha ng video. Kasi ang schedule natin bukas is yung sa Balete Drive. Kaya lang, habang nagmumotor ako, ang oras po ngayon is alas 11 po ng gabi.
Balete Drive? Nasa Manila ba si Kuya Red?
Ako, may full-bodied apparition
Feeling ko si, lumang video na to. Feeling ko lang, malabo pa yung camera ni Kuya Red eh. Ito pala yung sinasabi na sa Balete Drive, pero
po dito. Kaya bumalik
alam niyo yung Balete Drive, fake daw yun eh. Yung Balete Drive, yung istorya ng Balete Drive. Nag-confess yung mga reporter na ano dun eh. Hindi daw totoo na may ano doon sa Balete Drive na may white lady.
ako. Ang sabi niya, labanan. Dito po nakatayo yung babae. Dito po mismo nakatayo. Full-bodied apparition po. Okay? Kasi nagmotor ako dito.
Wow!
Nandito, pasensya na kayo sa sipon ko ha. Masama talaga eh. Pasensya na yung sipon ko.
Oh!
Masama lang talaga yung pakiramdam ko.
Oh, sama ang pakiramdam.
Pag motor ko dito, nagmumotor na ako dito, nakita ko siya.
Ako din, sama ng pakiramdam ko. Parang nilalagnat yata ako. <laughs>
Nakita ko siya dito. Diyan. Babae po. Nakatayo. Mga ganito yung taas niya.
May video kaya?
Nakakulay puti po siya. Tapos ang ano niya, ang ulo niya parang may belo na hindi ko maintindihan kung itim yung belo.
So, wala akong dalang equipment ngayon. Hindi ko dala yung camera ko. Kaya mga idol, uwi lang
Yeah.
ako sa bahay sandali. Kukunin ko yung camera, then change camera po tayo. Okay? Hello mga idol. Ito, nakuha ko na yung camera natin. So, naka-ready na tayo, no? Yan. At ito rin yung ano natin, yung ghost tube natin. Okay, so ulitin ko. Nagmamaneho ako dyan. Okay, yan, kita nyo na. Nagmamaneho ako. Merong ilaw doon, medyo malayo. Tapos meron din doon, may poste yung solar. Kaya lang dito banda idol, madilim to.
Feeling ko ano yan, ano, nagmamaneho si Kuya Red. Nagmamaneho si Kuya Red, then uy, madilim dito ah. Gawa nga ako ng vlog dito. <laughs> Tsaka, ako, opinion ko ha, I don't know, pero opinion ko hindi siya umuwi. Ang ginawa niya lang kasi dito para magmukhang bagong video. Di ba?
Nakita ko siya dito.
May camera, wala daw siya dalang camera, so may camera siya.
Diyan.
Tingnan nyo ha.
Babae po. Puti. Belo na hindi ko maintindihan kung itim yung belo. So, wala akong dalang equipment ngayon.
Ngayon, ang ginawa ni Kuya Red.
Hindi ko dala yung camera ko. Kaya mga idol, uwi lang ako sa bahay sandali. Kukunin ko yung camera, then change camera po tayo. Okay? Hello mga idol. Ito na.
Feeling ko binaliktad niya lang yung sombrero eh. <laughs> Para sabihin ibang ano. Feeling ko lang naman. Pero kung umuwi talaga siya, wala naman akong magagawa dun. Diba?
Kuha ko na yung camera natin. So, naka-ready na tayo, no? Yan. At ito rin yung ano natin, yung ghost tube natin. Okay, so ulitin ko. Nagmamaneho ako dyan. Okay, yan, kita nyo na. Nagmamaneho ako. Merong ilaw doon, medyo malayo. Tapos meron din doon, may poste yung solar. Kaya lang dito banda idol, madilim to. Madilim ito. Okay, nung nagmotor ako, yung takbo ko nasa mga 45 siguro, ganyan. 45 to 50. So medyo mabilis-bilis na rin. Kaya lang, nung pagdating ko dito, may nakita ako dito na nakatayo. Yung height niya, siguro mga hanggang dito, mga 4'10 something. Mga 4'10 yung height yan mga idol. Merong sasakyan pa rin na dumadaan. Time right now is 11:12. Okay? So, wala pa camera. Okay. So, nung nakita ko siya, akala ko tao. Tao talaga. Kaya lang, babae siya. Yung ano niya, yung damit niya puti.
Halimaw. May mangga dito.
So yun yun.
Okay, so meron mga engkanto dito.
May engkanto.
Hindi ko po kayo dinidisrespect. Padaanin lang natin mga idol.
Ang ingay nung ano, paligid.
Kung meron mang mga engkanto dito, ginagalang ko po kayo. Okay, so nandito lang ako para mag-investigate sa nakita ko kanina. Yan. So nandito siya mga idol. Ang height niya nasa mga 5'10".
So boring. Forward nga natin.
Ginagamit ng ano, yung mga nagsisimba na Katoliko. Yan. So hindi
Forward, forward, forward.
tao. Kaya lang pagdating ko ng mga ilang meters, napag-isip-isip ko, anong oras na ngayon? Alas 11 na. Tapos sinong babae na ano, na mag-i-stay dyan ng ganyang oras? 'Di ba? Kaya mga pagdating ng mga 100 na, saan yan? Hindi ko kita eh.
Ano yan? Nurse? Ah!
Naris? Ano yun? Naris?
Nurse?
Naris ba yan?
Nurse ba? Nurse? Ang nakalagay?
Naris? Ano yun? Naris?
Eh? Nurse. As in nurse. Tagalog, nurse.
Saan yan? Hindi ko kita eh. Naris?
Forward, forward, forward.
Hindi ko alam mo abot ng camera.
Bumo-boring na yung video.
100 meters doon sa may sasakyan, tumigil ako. Sabi ko, anong babae na tatayo dyan ng ganyang oras? Kaya binalikan ko. Pagbalik ko, wala na. May curfew ata mga idol. Merong curfew pala guys. Pero ano yun? Yung curfew na yan sa amin, mga 17 years old pababa lang. Okay, so, yan. <laughs> Nakalagpas na sila. Ano yan, sabi niya. Okay, so balik tayo sa topic natin, no? Dito siya nakatayo. So, ang gagawin natin
Kuya Red, paulit-ulit na lang yung kwento mo eh. Nagets na namin na dyan nakatayo, nakabelo, nakaputi. Ano ba mang gagawin natin dyan sa kwento na yan? Di ba? Paikliin natin. Just imagine, 7 minutes ka nang paulit-ulit, paikot-ikot doon sa kwento mo.
ngayon mga idol is ano tayo? Magtatanong tayo. Yan po. So, dito siya nakatayo. So, ibig sabihin, tumayo siya dito sa... Pasensya na kayo, hindi ako nakasapatos kasi biglaan ko eh.
Ilang beses ba? Ilang beses bang sasabihin na dyan siya nakatayo?
Nakatayo siya dito.
Nakaganyan siya oh. Nakaharap sa akin. Yan. Yan, magtatanong na tayo. Okay, magandang gabi. Kung meron mga engkanto dito, nirerespeto po namin kayo. Okay, meron akong nakita kanina na nakatayo dito. Yan.
Wow!
Bakit po kayo nakatayo dito? Pwede po kayo magsalita. Etong hawak-hawak, ayan ang mga idol, tumataas. Etong hawak-hawak ko ngayon, ano ba, patay na? Ako ba patay na? Laging ginagamit to ng mga ano, words na to.
Kasi nga uploaded lang yung sentence na yan.
Oo po, kung kayo po ay isang kaluluwa, talagang patay na po kayo.
Kita mo parang accepted din naman ni Kuya Red na yung words na nandun ay ginagamit lamang ano. Hindi naman yun yung main, parang pinipili lang ng kaluluwa. Random. <laughs> Come on. <sighs> Sige, magpatuloy natin.
Pwede kayong magsalita. Kung sino man yung nagpakita sa akin kanina, pwede kayong magsalita. Pwede niyong hawakan tong daladala ko. Huwag po kayong matakot. Kung gusto niyo po, ilalapag ko po dito. Bakit po kayo nagpakita? Yan. Lalapit lang tayo mga idol. Pag ano siya, pagtutunog. Okay? Yan. Lalayo po ako. Huwag po kayong matakot. Pwede nyo pong hawakan yung daladala, yung ano ko, yung nilagay ko dyan.
Ito, credit kay, ano, ha, kay Sir Leaf Ocampo ha. Itong part na to. Siya yung nag-request nito eh. Pero credit kay Sir Leaf Ocampo. Magaling siya. Magaling na ano niya to.
Huwag po kayong matakot. Pwede nyo pong hawakan yung daladala, yung ano ko, yung nilagay ko dyan. Kung saan kayo nakatayo.
May tuko.
Iba talaga yung vibes dito mga idol.
Kaibigan ni ano yan eh, ni Squeaky eh. Hi Squeaky. Kaibigan mo yung tuko, di ba? You love tuko.
Kailangan mo ba yung tulong ko? Hindi po kayo masasaktan dyan. Pwede nyo bang hawakan yan?
Huwag po kayong mahiya. Guys, expected talaga natin mga idol na hindi ganun kalakas yan. Ha! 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 Natumba! Ikaw ba yung gumawa nun?
Ito yung kabullshitan na nangyari. Tingnan mo ha. Tingnan mo mga kababayan ko. So, ito yung unang capture, no? Wait lang, liliitan ko yung screen ko ha. So, ito yung capture, no? Ang nangyari, di umano, gumalaw yan.
Huwag po kayong mahiya. Guys, expected talaga natin mga idol na hindi ganun kalakas yan. Ha! Ha!
Naniniwala kayo doon na naggumalaw yon, nag-poltergeist yung ano, ay, <laughs> nag-poltergeist si Multo. So, ulitin natin mga kababayan ko ha. Ulitin natin.
Ha! Guys, expected talaga natin mga idol.
Tama yung movement ni Kuya Red ha. Kaduda-duda yung paglipat ng ano eh. Paglipat ng camera sa mukha niya eh. Biruin mo mangyayari yung pag-move. 'Di ba? Mangyayari yung pag-move pag hindi nakatutok yung camera. Madalas yan eh sa mga fake ghost hunters. Madalas mangyari yan. Nangyayari yung pag-move pag hindi nakaharap yung camera. <laughs> Never! Sa dinami-dami ng videos niya. Ilan ba ang videos ni Kuya Red? 'Di ba? Ilan ba ang videos niyan? Videos si Kuya Red, ilan? Tingnan nga natin. Ang total ng video niyan. Videos. Meron siyang 355 videos. Biruin mo, sa 355 videos na yon, wala pa tayo nakita ng actual na gumalaw. Yung halimbawa, naka-steady siya, tapos biglang gumalaw na kung saan-saan pupunta. Kapag gagalaw yan, it's either galing sa lugar na hindi natin nakikita or nangyayari yung paggalaw pag hindi nakatutok ang camera. Hindi ba kayo magdududa sa ganon? Well, kayo bahala. Since hindi ko naman nahuli na talagang sinipa niya yan, ano? Pero ano yung mga pagbabatayan nating factor na ano, na ito ay kabulastugan na naman ni Kuya Red? Number one, ito ay papaliwanag ko sa inyo ha, kung bakit may doubt na ako. Number one, ilang beses nang nahuli yan na may nagtatago na kasama niya. Di ba? Number two, madalas yan magpalusot. Nung nabarangay yan, di ba? Nung nabarangay yan, binawi niya lahat ng sinabi niya doon sa inexplore niya.
Di ba? Pangatlo, wag niyo akong bubullshitin kasi nababasa ko yung comment doon eh, doon sa nagpabarangay niya eh. Sasabihin ng mga ano doon, hindi, pinilit lang si Kuya Red niyan na kunyari walang nagpaparamdam doon kasi ibebenta daw yung lupa. Saan nyo napulot yon? Di ba? Kung totoo yon, yung ginawa ni Kuya Red doon, ito ha, tanga-tanga ka, tanga-tangang supporter ni Kuya Red. Kung totoo yung investigation ni Kuya Red doon bago siya nagpabarangay, paninindigan niya yon. 'Di ba? Paninindigan niya yon. Kahit idemanda siya, kung totoo yung nasa investigation niya, paninindigan niya yon. Tama? Yung trespassing lang ang maikakaso, madali lang lusutan yung trespassing. Pero yung pagpoportray na pangit yung lugar, yun ay hindi madaling ano eh, lusutan eh. Pero malulusutan mo yun kung mapuprove mo na totoo talaga yung video na nakunan mo doon. Pero hindi nilaban ni Kuya Red. Di ba? Fake yung ginagawa nito. Pangatlo, mismong paranormal expert na yun nagsabi na nakakita ng video niya na fake. Pang-apat, may saksi na na nagsabi sa akin na yung sunog na multo dun sa burn factory niya, si Joseph Ghost TV yon. 'Di ba? Kung sino man yon, magugulat kayo kung sino yung nagsabi sa akin nun. 'Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Tapos i-expect nyo, ito, bigla magiging totoo yung video nito? Ano ba? Common sense lang naman ang gagamit niya. Sasabihin ng iba, eh, mag-ghost hunting ka eh, para malaman mo. Tangina naman, may utak kayo, di ba? Hindi nyo ba nagagamit ang utak nyo at ganyan kabobobo lahat? Yung iba sa inyo, OFW. Hindi naman kayo pupunta dyan sa ibang bansa kung bobo kayo eh. Gagalit kayo, may bugok pa na magsasabi na kailangan may experience ka. Hindi na importante experience. Common sense ang gagamitin mo. Ikaw naman, napakatanga nyo naman lahat. Tapos pagmamalaki mo pa may experience. May experience kasi ako dyan. May experience ka pala. Eh ba't naniniwala ka sa mga fake na video na ito? Ikaw naman, masyado naman kayong tanga-tanga. Diba? Ano ba nangyayari sa Pilipinas? Ba't ganyan kayo? Sasabihin nyo, hayaan na lang. Yan ay naghahanap buhay din lamang. Naghahanap buhay ng panloloko? Hahayaan? Ako ang nagsasabi ng totoo? Ako yung pipigilan nyo? Yung sinungaling, yun ang hahayaan natin? Anong klaseng utak meron kayo? Tapos may nag-PM pa sa akin kanina, oh. May bugok pa nag-PM sa akin kanina.
Nag-PM siya eh. Nagagalit siya kasi sinasabi kong bobo yung mga supporter. Minumura ko daw yung mga supporter. Eh paano hindi naman magiging bobo yung mga supporter na yan? Alam na nga na nanluloko, pinagtatanggol pa. O di ba tanga? O ito yung sinabi sa akin ng bugok na yon. Hindi na siya nakasagot sa akin eh. Ang sabi niyang ganon, ikaw Bungo TV ha, makinig ka, subscriber mo ako. Pero wala na akong gana sa'yo simula nung nagmura ka. Ni mukha mo nga, di mo kaya ipakita. Anong kinalaman ng pagmumukha ko doon? Nasa mukha ko ba yung sagot? Tatangan nyo naman. Pag sinabi ko bang 1 plus 1 is equals to 2, mali na dahil nakatakip ang mukha ko? Oh, putang ina nyo mga bobo kayo. Bobo! <laughs> Alam mo ha? Sabi niya ganon, nawalan daw siya ng gana, nagmura ako. Ni mukha mo nga, di mo maipakita eh kasi takot ka sa sarili mong multo. Nakamaskara ka pa, hinayupak ka. Anong sense nito? Anong punto yung ano? Anong punto yung naisabi nitong bugok na to sa akin? Anong ano nun? Anong point nun? Wala, di ba? Sinabi niya lang nakamaskara. Ba't mo minumura? Nakamaskara ka lang. O ano yun? Tignan mo kung gaano katanga ang mga supporter ng ano, ng mga ghost hunter na peke. Pwede naman sanang sabihin niya, bakit mo minumura? 'Di ba? Hindi naman dapat sila murahin kasi sila ay biktima lamang o mga ganun-ganun man lang sana eh. Pero hindi, bakit mo sila minumura? Nakamaskara ka. Anong rason ng maskara ko sa pagmumura ko? Putang ina nyo yung utak nyo nga, i-ano nyo? Iunat nyo nga. Bobo! O sabi niya ganun. Sabi ko, sorry po, talaga naman dapat pumurahin mga manluloko. Ang mga manluloko, sabi kong ganon. Bakit nasasaktan po ba murahin ang mga manlulokong ghost hunters? Sabi kong ganon. Yung mga ghost hunters, murahin mo. Pero yung mga viewers, wag naman. Never in ever na ano, na minura ko yung mga viewers. Gal, isa ako sa viewers niyan. 'Di ba? Ang minumura ko yung mga bobo na ano, na supporter. Yung sumusuporta sa peke. Dahil yun, sila pa yung tama ha. Sabi ko, supporters nila yung minumura ko, taga-suporta. Hindi viewers dahil isa rin akong <laughs> viewer niyan. Di ba? Mga tanga naman talaga ang supporters niyan eh. Biruin mo, fake na nga at nanluloko pa, sinusuportahan pa. O kaya tatanungin ko, di ba katangahan yon? Sumuporta kayo sa manluloko? Sagot! Di ba katangahan yon?
Oh. Kaya nga tinatanong ko dito eh. Yung minura mo ang pinagtatanggol ko, hindi yung ghost hunter. Kaya nga eh. Bakit mo pinagtatanggol yung mga tanga-tanga na sumusuporta sa mga peking ghost hunter? Nakakabwisit, no? Sabi ko, bakit mo pinagtatanggol yung mga tanga na nagtatanggol sa manloloko? Tapos sabi niya gano'n, manloloko ba? Tama kung gaano kahina ang utak. Tama ha, kung gaano kahina ang utak. Sabi niya gano'n, manloloko ba ang tawag mo dyan sa mga naniniwala sa ghost hunter? Kung di ba naman bobo? Sinabi ko daw manloloko daw yung ano. Ang sabi ko, mga tanga. Mga tanga yon yung sumusuporta sa gumagawa ng peke. Yun ang sabi ko. Hindi ko sinabi manloloko. Sabi ko, mga tanga. Kailan ko sinabi manloloko yung ano, yung mga sumusuporta dyan? Bobo talaga, nakakabwisit. Abay, mag-isip ka, bossing. Baka nakasobrahan ka ng talino mo, sabi sa akin ganon. Sabi ganon, ayon, linawin mo kasi. Eh, tanga lang naman pala sila eh. <laughs> Ayun daw linawin ko. Ayun na nga sinabi ko eh. Kailan ko ba binago yung statement ko? Sinabi ko, mga bobo at tangang supporter nito. Oh. Ang sabi niya gano'n, ayun, linawin mo kasi, tanga lang sila pero wag mo mumurahin. Masakit sa tenga ang pagmura ka. Hindi ka naman presidente, vlogger ka lang. Gago! Ako nga minumura eh. Alam mo kung bakit natuto na rin ako magmura? Basahin mo yung mga basher sa akin kung paano ako murahin. Di ba? Baka hindi mo pa naranasan, sino nakakaalala kay Lita Ang? Lita Ang nga, pinagdasal na ano ako, magkasakit ako eh. Pati buong pamilya ko mamatay eh. Tinan mo? Hindi mo naiintindihan, tanga ka? Kapag ako na nagsasabi ng totoo, ipagdadasal na mamatay ang buong pamilya. <laughs> Di ba? Ipagdadasal na mamatay ako, minumura ako, pwede yon. Pero pag ako ang nagmura sa kanila sa pabalik, dahil sumusuporta sila sa mga manlulokong katulad ni Kuya Red, hindi pwede? Bihira talaga ang mundo natin, baliktad ang utak. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Patuloy nga natin dito na wala tuloy ako sa linya ng ano.
Na hindi ganun kalakas yan.
Tamo? Tinan mo ha, bago mag-move yung gigil sa mukha ni Kuya Red. Gumanon siya, ibig sabihin may gagawin siya. Sinipa niya yung cellphone. Tamo.
Na hindi ganun kalakas yan.
'Di ba? May parang kagat siya ng labi oh.
Ba't nag ka? Kung yun ay kusang ano, kung yun ay kusang natumba or kusang gumalaw, ba't nagganon ka? Ibig sabihin, ikaw yung gumawa nun. Kaya gumanon ka eh.
Na hindi ganun kalakas yan. Oh!
Diba? Tapos saka ho! <laughs> Bullshit! O tingnan, regular speed ah. Hindi kayo, naniniwala ba kayo na yan ay itinumba ng multo? Or si Kuya Red ang gumawa niyan?
Talaga natin mga idol na hindi ganun kalakas yan. Oh!
Di ba?
Oh! Natumba! Natumba mga idol, hindi ko nakuhanan.
Hindi, malamang kasi kaya hindi mo nakuhanan. <laughs> Dahil sinipa mo, sinadya mo na hindi makuhanan, nag ka eh. Di ba?
Tinumba niya, tas tumunog.
<clears throat>
Ikaw po bang gumawa nun?
Kayo, bahala kayo. <clears throat> Kung maniniwala kayo dyan, sige, trip nyo naman eh. Diba? Pero ako hindi ako naniniwala. Kayo bang mga nanonood, hindi ba kayo naniwala? Ay, naniwala ba kayo? Kung trip nyo yan, sige, paniwalaan nyo. Kalayaan nyo naman eh. Pero kalayaan ko rin sabihin kung ano yung gusto kong sabihin dito. Huwag nyo akong kukontrolin. Ha? Yung mga dahilan nyo na, kung ayaw mong panoorin yon, huwag mong panoorin. Same. Kung ayaw nyo rin pa akong panoorin, dapat ina-apply nyo sa akin yung logic ng sinasabi nyo. So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.